Almost fifty, uh, fifteen years na mahigit ako sa kanya. Lahat ng sikreto niya alam ko dahil pinagtiwala niya lahat sa akin. Hindi ko magawa lahat ng sinasabi, uh, lahat ng sinasabi niya kung wala siyang utos. Isang ordinaryo lang akong tao, hindi ako katulad niya na kaya niyang pabagsikin ang gobyerno.
Ano ang susunod mong aksyon ngayon ngang limang kaso ang isinampa sa'yo ng kampo ni ah, Atong Ang? Nandiyan ang ah, kabilang ang extortion, attempted robbery at homicide.
Ah, Cheryl, kaya kong sagutin yan. Katulad ng sinabi ko, yung ginamit niyang mga witness, yan yung suspect na bumitbit sa mga sa nawalang sabungero. Yung dalawa niyan, alam ko yan ang ginamit niyang witness. Si Rogelio Toto Roger Purican Bakla. At saka si Rodelo Anigig, yung nakasombrero na pula.
Mhm.
Yan yun. Kahit tingnan nyo sa video, pag-aralan nyo. At kaya ko ituro yung sa video ng uh, Channel seven na pinalabas noon, may tato sa kanang paayan.
Mhm.
Uh, tat- left or right na tato, basta nakita na may tato yan.
Mhm.
Yung time ng uh, kalakasan ng uh, kainitan ng ano, na ako ang pinagbintangan na ako daw ang nagbitbit.
Mhm. Paano mo, sabi mo nga ay kaya mong patunayan, paano mo mapapatunayan ang involvement lahat nila?
Ah, uh, Cheryl, uh, Pep, katulad ng sinabi ko, almost fifty, uh, fifteen years na mahigit ako sa kanya. Lahat ng sikreto niya alam ko dahil pinagtiwala niya lahat sa akin. Hindi ko magawa lahat ng sinasabi, uh, lahat ng sinasabi niya kung wala siyang utos. Isang ordinaryo lang akong tao, hindi ako katulad niya na kaya niyang pabagsikin ang gobyerno.
Mhm. Anong matibay na hawak mong ebidensya laban kina ah, dito sa mga ah, sinasabi mo na sangkot nga sa missing sabungeros?
Dahil ako ang uh, isa sa farm manager, lahat niyan. May video pa nga yan doon kay uh, San Pablo, yung nawala San Pablo, si John Lasco. May video pa ako dyan na hawak-hawak ko. Nung una nga, sayang yung mga cellphone ko na pinasunog niya. Nandun lahat yung mga tao kung paano katayin ng mga pulis. At lahat tinatawag niya sa akin, inuutos mismo niyan niya sa akin. At ako mismo ang inabutan niya ng pira pagkatapos ng operasyon.
Pero meron ka pa ba?
Inaabot niya para gantimpala doon sa mga pulis na pumatay ng mga nawawalang sabungero.
Mhm. Um, sinasabi nga nila na iba yung pag sinasabi lang or sinasambit, ano, may mga matitibay ka bang maipapakita or ilalabas din na ebidensya na nagpapatunay ah, dito sa mga ah, nangyaring ito?
Yes, mayroon ako, may mga butcher ako na binabayad dyan sa mga pulis na yan. May mga butcher ako. Ang mali lang nila, hindi lang nila nakuha yung butcher sa akin. May mga pizza, may mga taon, at may mga tao at may pirma kung sinong kumuha. At saan ko kinuha yung pera na yon at saan ang galing. Galing yan mismo kay Mister Atong Ang.